Lyca, hindi mo ako pwedeng deadmahin ha. Tatay mo ako.
Yes, I may!
Lyca, mag-usap nga tayo. Bakit mo ba inaaway si Princess?
Ano ba dapat kong gawin, Dad? I-congratulate ko si Princess? Dad, ninakaw niya yung moment to shine ko!
Walang ninakaw si Princess sa'yo.
Oo nga pala, kasi kasabwat ka! Imbis na ipagtanggol mo ako sa mga tao, hinayaan mo na lang i-crucify ako!
Paano kita ipagtatanggol? Galit ang mga tao sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Pag may trabaho ka, gawin mo ng maayos.
Dad, ginagawa ko naman po! Wala naman po sa akin yung problema kung ayaw po nilang sakyan yung mission and vision ko.
Alam mo, ang problema sa'yo, disconnected ka sa mga tao. Umaaray na sila, pero hindi ka pa rin nakikinig. Ang project na to, hindi lang to para sa'yo, para to sa buong Singko-Sing. Dapat umpisa pala kay Princess ko na binigay ang project na to kasi mas gamay niya ang mga taga-kabarangay natin. Hindi na sana tayo nag-aksaya ng panahon.
Oo na, that's such a wastage, di ba? Si Princess na yung magaling. Go, Princess!
Teka!